Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Magbabasa ulit tayo ng mensahe galing sa ating sender na isang lalaki. Idol, ano ang masarap gawin sa isang babae para mas lalong gaganahan? Ianla diba hanggang labasan at makaihi sa sarap? Ayan. At para daw ito ay makaihi sa yan, sa sobrang sarap. So, yung ating sender <laughs> mga kasawi ay isang lalaki. Ika nga sabi niya, ano daw ba ang nagpapasatisfied or nagpapasarap sa isang babae para daw ito ay maihi sa sobrang sarap? Ito daw ay, alam niyo na yan mga kasawi. Siyempre, magbibigay tayo ng suggestion. Alam niyo ba sa mga kalalakihan, lagi nagtatanong nito, paulit-ulit ko lang sinasabi, ayan. Paulit-ulit ko na lang din ito sinasuggest sa inyo. Depende po yun sa mga kababaihan. May babae kasi na nakontento lang sila kung ano lang yung ginagawa niyong foreplay sa kanila. Kung ano lang yung ginagawa niyo sa kanila, so yun lang yun. Pero kung gusto niyo talaga na magkaroon ng ibang spice or magkaroon ng ibang sarap na mararamdaman ang inyong mga asawa or jowa, mas magandang tanungin ninyo, magkaroon kayo ng iba't ibang experience na foreplay. So, pwede kayong sabay na manood ng mga, alam nyo na yon, may mga, hindi ko na pa i-discuss dito mga kasi hindi ko na kailangan pang sabihin sa inyo kung ano yung mga apps na pwedeng sabay kayong manood. Tapos kapag once na nakikita mo si Mrs. na parang gusto niyang gawin yon, pwede mong gawin yon sa kanya. I-apply mo yon sa kanya. Or kung nahihiya naman si Mrs. na sabi niya, Han, gusto ko niyan. Siyempre, ikaw naman na lalaki, pwede kang mag-segue sa kanya. Gusto mo ba, Han, gawin natin yan? Gusto mo ba, Han, ganito, ganyan, para naman ma-experience natin? Or gusto mo ba, Han, gawin natin foreplay na yan para naman may kakaiba tayong na-experience? Diba sabi nga nila ay mas maganda pa rin na iba't iba ang experience or foreplay na ginagawa ng mag-asawa para hindi kayo nagkakasawaan pagdating dito. Iba-iba din talaga kasi mga kasawi kapag ka may foreplay kayong ginagawa. Hindi yung diretso ano niya na kaagad, diba? Parang ang sakit-sakit nun para sa babae kapag ka eto ay na-direct nyo na, alam nyo na yan, sukpa mga kasawi. Dahil syempre, hindi niya, nasasaktan siya dahil hindi pa siya nawiwet. So, kailangan magkaroon kayo ng labing-labing muna, foreplay muna, more on foreplay, mas lalong nagiging wet ang isang babae. So, hindi lang yun, nagiging satisfaction din kasi pagdating sa babae ang ganong maraming foreplay na ginagawa. At syempre, yung foreplay na gagawin ninyo, tiyakin ninyo na eto yung pinakakahinaan ng isang babae para mas lalong mahuli ninyo ang babae sa ganitong sitwasyon. Kasi kapag once na satisfied ang isang babae, magugulat ka na lang sabihin niya sa'yo, Han, ang sarap mo. Ayan.
Han, eto ulit yung gawin mo sa akin mamaya. Han, eto ulit yung gagawin mo sa akin bukas. Talagang lahat ng dirty talks maririnig mo sa isang babae kapag once na eto ay nasatisfied nyo pagdating sa pakikipagjugjugan. So, depende na lang talaga sa inyo kung paano nyo at sa inyo magmumula yang talagang gawin nyo lahat. Kasi meron namang mapapanood na magiging komportable ang inyong mga misis para naman kapag in-apply nyo ito, mai-enjoy nila, masasarapan sila at masasatisfied sila sa ginawa nyo at talagang masabi nila, "Ay, ang sarap mo." Ayan. So, siyempre mga kasawi, yan lamang po ang ating suggestion sa ating sender. Naway naintindihan niyo po ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.